Samantala sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Nagpahayag ng matinding pagkabahala ang mga dating miyembro ng G P H, Government of the Philippines Negotiating Panel na sila yaong nakipag-usap sa Moro Islamic Liberation Front para sa Comprehensive Agreement of the Bangsamoro noong taong dos mil katorse. Ayon sa kanilang pahayag, may panganib na lumala ang problema sa Bangsamoro bunsod ng pagkahati-hati ng mga miyembro sa M I L F. Idagdag pa ang seventy-three seats sa Bangsamoro Parliament or yaong redistricting. Sinabi ng dating mga miyembro ng G P H Negotiating Panel na ang pagkawatak-watak ngayon sa pamunuan ng M I L F ay bunsod ng kawalan ng patutunguhang direksyon. Pinuna din nila ang mga panlabas na grupo na umano'y nagpapalala ng pagkabahagi ng Moro Islamic Liberation Front sa Bangsamoro Region. Dahil dito, nanawagan ang dating miyembro ng G P H Negotiating Panel kay Pangulong Bongbong Marcos na agarang aksyonan ang lumalalang sitwasyon upang masiguro ang isang mapayapang halalan sa first BARMM parliamentary election sa darating na Oktubre. Ang panawagan ay nilagdaan nila ni Miriam Coronel Ferrer, Sinin Bacani, Yasmin Buzan Lao, Sinaweda Brusas at Ana Tarhata, mga dating G P H Negotiating Panel. Well Ramos, C M N Robert Reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala sa